Talaga bang karamihan sa mga Pinoy ay mga tanga pagdating sa pagboto? Diretsong sagot. Hindi tanga ang karamihan sa mga Pilipino, pero madalas silang nalilinlang. Hindi ito usapin ng katalinuhan, kundi ng akses sa tamang impormasyon, kondisyon sa lipunan at kultura. Narito kung bakit. Una, hindi lahat may access sa quality political education. Marami sa mga botante ang hindi nabibigyan ng oportunidad para maunawaan ang tunay na trabaho ng isang lider. Sa halip, umaasa sila sa ads, jingles at papogi points. Kapag ang alam mo lang ay yung sumasayaw sa TV, siya ang kilala mong iboboto. Pangalawa, gutom at kahirapan ang nagpapalambot sa prinsipyo. Sa isang taong walang makain, ang isang kilong bigas kapalit ng boto ay minsan hindi na suhol. Ito'y survival. Hindi niya iniisip ang 6 na taon ng kahirapan, kundi ang gutom ng anak ngayong gabi. Pangatlo, emosyonal ang boto, hindi rasyonal. Mas madalas ang binoboto ay yung mabait, matulungin, o nakakatuwa, kahit walang konkretong plano. At least siya tumutulong, di tulad ng iba. Pero tumulong lang minsan, leader na agad. Pang-apat, ang sistema ang tunay na tanga. Kung paulit-ulit na lang ang parehong estilo ng kampanya, paikot-ikot din ang resulta. Kung ang menu pare-pareho ng ulam, huwag mong sisihin ang kumakain kung bakit yun ang pinili niya. Panglima, karamihan ay hindi bobotante. Kulang lang talaga sa gabay. Kapag tinuruan, ipinaliwanag at binigyan ng alternatibong impormasyon, kayang-kaya ng Pilipino ang bumoto ng tama. Konklusyon, ang Pilipino ay hindi tanga, pero minsan ay hindi nabibigyan ng tamang pagkakataon para maging wais. At kung gusto nating umangat bilang bayan, ang solusyon ay hindi pagtawanan o husgahan sila, kundi turuan at samahan sila. Ano pa sa palagay mo ang mga dahilan? Totoo ba talagang karamihan sa mga Pinoy ay tanga?